Ayan, so magandang araw sa inyong lahat and welcome back to Sashimi the Flowerhorn Channel. Bago ang lahat guys, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga umorder sa akin ng isda this week. Ito sila. At syempre sa ating sashimi supporter na walang iba kundi si Cassie J. Sa video natin ngayon guys ay pag-uusapan natin ang best live food para sa mga flowerhorn fish. So maraming available na mga live food sa market na pwede nating ipakain sa ating mga flowerhorn fish. At compared sa pellets, mas mataas ang protein na naibibigay ng mga live food sa ating isda. Pero hindi lahat ng live food ay magandang ipakain sa mga flowerhorn. Kaya wag nating patagalin pa, ibabahagi ko sa inyo sa video na ito ang tatlong live food na magandang ipakain sa flowerhorn fish. Una sa listahan natin ay ang kitikiti o mosquito larvae. Usually, ito ay nakukuha sa mga stagnant water na kung saan nangingitlog ang mga lamok. Itong mga kitikiti ay kilalang live food para sa mga isda dahil sa mataas nitong protein content na umaabot hanggang 58% at mayroon din itong fats na magandang energy source para sa isda. Madali lang din itong madigest dahil malambot lang ito. Mayroon itong mga vitamins and minerals kaya magandang ipakain siya sa flowerhorn fish. Ngunit guys, maliliit lang itong mga kitikiti na pwede lamang para sa mga fry at pre-juvie size na flowerhorn. Dahil sa liit nito, hindi na usually napapansin ng mga adult flowerhorn. Madali lang mag-culture nito guys. Kailangan mo lang ng isang lalagyan na may tubig at doon na mangingitlog ang mga lamok. Pero tandaan na hindi maganda mag-culture ng kitikiti dahil kung mapapabayaan ay nagiging lamok na nagdadala ng mga nakamamatay na sakit katulad ng malaria at dengue. Next, ang pangalawa sa listahan natin guys ay ang bloodworms. Nakakatakot ang pangalan nito dahil akala natin ay nagsisipsip ito ng dugo. Pero hindi guys. Ang bloodworms ay larvae naman ng midge fly na nakikita natin sa mga ponds na parang mga lamok din pero harmless. Ang protein content na nakukuha sa bloodworms ay umaabot hanggang 53%. May mga available na mga bloodworms sa market na ginagawa nilang frozen at dried dahil mahirap itong i-culture. Maliliit lang din ito at pwedeng ipakain sa fry hanggang juvie size na flowerhorn. Ang pangatlo at ang best pick na live food para sa flowerhorn fish ay walang iba kundi ang Tubifex. Bakit best pick? Dahil ito ay may pinakamataas na protein content na umaabot hanggang 60%.
Mayroon din itong mga essential fatty acids at vitamins na kailangan ng ating isda. Maganda din ito dahil madali lang din itong ma-digest ng flowerhorn. Ang mga tubifex ay nakukuha sa mga kanal at sewage kaya ito ay napakadumi. Kaya usually, tinitreat ito ng antibiotics para ma-sure na malinis at hindi infected ang ipapakain natin sa ating mga flowerhorn fish. Kung gusto nyo magpakain ng tubifex sa inyong isda, make sure na kumuha kayo sa na-culture na dahil yan ay siguradong malinis. At para masigurado pa, itreat ninyo ng tetracycline para talagang hindi infected ang tubifex. Maganda itong ipakain sa all sizes ng flowerhorn dahil nagkukumpulan itong mga uod although maliliit lang din sila. Mas mabilis lumaki ang inyong isda kapag pinapakain ng tubifex. Maganda din ito sa pagpapalabas ng pulang kulay sa ating flowerhorn at pagpapalaki ng kanilang cock dahil sa mataas nitong protein content. So yun ang tatlong recommended kong mga live food na magandang ipakain sa ating flowerhorn fish. Marami pang mga live food na available actually katulad ng mealworms, kataba or culls, live shrimps, at crickets, at iba pa. Pero hindi ko nirerekomenda ang mga ito dahil makunat at mahihirapang mag-digest ang flowerhorn fish sa mga ganitong mga klase ng pagkain. Sa pagpapakain ng live food, medyo risky siya guys dahil hindi natin alam minsan na may mga harmful bacteria at parasites na dala ang mga ito. Mabilis ding magkasakit ang flowerhorn fish kapag lagi tayong nagpapakain ng live food sa kanila. Kaya sa pagpapakain ng live food sa ating mga flowerhorn fish, ito ang tips ko para sa inyo. Magpakain lamang ng isang beses sa isang linggo o dalawang beses sa isang buwan para maiwasan ang sakit na dulot nitong mga live food. Kapag nagpakain ng live food, maglaan ng isang araw na fasting para mas may time na ma-digest nila ang pagkain at ugaliing magpurga ng flowerhorn fish gamit ang metronidazole. Tunawin lang sa tubig ang tableta, ibabad ang pellets at ipakain sa flowerhorn fish. Pero kung natatakot kayong magpakain ng live food sa isda, magpellets na lang kayo. Pwede nyong gamitan ng Supercook Flowerhorn Enhancer dahil ang enhancer na ito ay may content na katulad ng live food. Safe na safe pa para sa inyong mga isda. So I hope may natutunan kayo sa video natin ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Don't forget to subscribe to Sashimi the Flowerhorn Channel para marami kang matutunan tungkol sa pag-aalaga ng flowerhorn fish. Maraming salamat ulit at paalam!